Maaga ako tumakbo mga kalakwatsero kasi maaga ako bumaba sa bahay kasi gugutom ako eh. Kagabi pa ako gutom eh. Kinain ko salad lang kagabi. Saka bread. Vegetable salad saka yung bread. Gutom ako eh. Tiniis ko lang magdamag eh. Ngayon, maaga ako tumakbo. Parang nawala yung gutom ko paglabas ng pawis ko eh. <laughs> Gusto gusto kong tumatakbo. Ayan. Tumigil muna ako kasi dumaan ako dun sa Pizza House. Sarado pa, 11 yata yung bukas eh. Pero nagugutom na ako. Punta sana ako sa Westfield Shopping Mall. Eh, tinatamad din ako eh. Kaya, ito takbo-takbo lang muna. Lakad takbo. Para hintayin kong magbukas yung ano, yung shopping mall bago ko, I mean yung bago magbukas yung Pizza House <clears throat> para makabili. Saka ko tatakbo. Sarap eh. Nandito pala yung bahay ko. Kami sa malilito ako nasaan ka. Ito pala yung building. At nandun yung park. Nakakalito no? Akala ko nasaan ako. Nandito pala ako. Building. Yan, mga kalakwatsero. Sarap tumakbo eh. Magpapawis magang-maga eh. Iniiwan ko tong mga tumatakbo dito sa park. Mga puti eh. Ang bibilis tumakbo eh. Akala mo eh, tatagal. Yung pala, isang ikot lang kaya mabilis. <laughs> Wala namang pantagal. Kaya mga kalakwatsero, tuloy natin ang takbo. Hintayin natin magbukas yung Pizza Hut. Pizza House. <laughs> Kaya tayo bibili, tapos akyat almusal. Nawala ang gutom ko sa totoo lang mga kalakwatsero. Ganda rito. Mapuno mga kalakwatsero. Ano sa kanila, very essential sa kanila yung puno. Sa atin din naman. Kaya lang karamihan sa atin walang pagpapahalaga. Sila talaga may batas para protection ng environment. Walang basura. Bah, sana ganito sa atin. May disiplina. Alam, ang mga Pinoy, eh, pag sa labas ng bansa, disiplinado. Pero pag sariling bansa, abusado. Yan, takbo tayo ulit mga kalakwatsero. Dito yung park. Pero pawis na ako. Almusal muna tayo mga kalakwatsero pagkatapos tumakbo. Gutom na talaga ako bago umuwi. Almusal na tayo mga kalakwatsero pagkatapos mag-jogging. Kanina pa ako tumatakbo. Pagod. Kain tayo.